Sa mga gustong kumuha ng T I N I D dyan, hindi nyo na po kailangan makipagsiksikan sa mga tanggapan ng B I R. Pwede na kasing kumuha ng I D online sa pamamagitan niya ng Online Registration and Update System o O R U S ng B I R. Bukod sa hassle-free na proseso, maiiwasan na rin ang paglapit ng mga fixer at scammer. Para makakuha ng digital T I N I D, kailangan lang mag-email sa inyong Revenue District Office gamit ang inyong updated na email address. Matapos niyan, pwede na kayong gumawa ng kanya-kanyang O R U S account. Pagka-login ay sundin lang ang step-by-step process para makuha ang digital T I N I D. Magsisilbi itong valid na T I N I D na pwedeng i-verify gamit ang Q R code. Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.